Hindi matututong tumanggap ang hindi matutong magbigay, ika nga ng kasabihan. Kaya sa kabila ng pandemya, ipinagpapatuloy pa rin ng pamilya ni Tarlac City Mayor Cristy Angeles ang kanilang nakagawiang pamamahagi ng biyaya sa mga Tarlakenyo sa mahahalagang pagdiriwang ng kanilang pamilya.
The purpose of this is gift-giving. Tayo ngayon ang nagre-reach out. Uh, nag-birthday ang ating chairperson, kaya naisip namin itong uh, gift-giving ngayong araw na ito for our K W O.
Nauna nang namahagi si Kaisa Women's Organization Chairperson Katie Angeles Go ng food packs sa mga miyembro ng K W O sa kanyang pagdiriwang ng kaarawan. Kaugnay nito, muli silang namahagi sa limang barangay ng lungsod upang personal na ipadama sa mga Tarlakenyo ang kanilang pagiging bukas palad.
Lalo tayo maging uh, matatag, malalagpasan din po natin itong unos na ito. Uh, basta tayo ay nagbubuklod-buklod, nagtutulungan, malalagpasan din natin to. At huwag po natin kalilimutan din ang pananampalataya sa ating Poong Maykapal.
Sinisikap ni Mayor Cristy at ng kanyang pamilya na mas marami pa ang kanilang maabutan ng tulong at kaligayahan.
Ngayong panahon ng pandemya, ngayon tayo higit kailangan ng ating mga miyembro ng kababaihan. Kaya naman naiisip namin itong mga ganitong event, gift-giving, eh para makatulong tayo at maramdaman ng ating mga kababaihan members na hindi tayo nawawala, higit lalo na ngayong panahon ng pandemya.